Naalala ko po yung sinabi ni Marcos Jr. dati na walang puwang sa ating lipunan ang fake news at ang disinformation. So yan. Totoo nga, walang puwang. At sila mismo ang kumalaban sa sarili nila. Sila mismo ang kumalaban sa mga katulad na itong SMNI. Yun kaya yun. Sana nga ano, sana nga yung sarili nila ay kanila ring nilalabanan dahil alam naman natin kung saan galing, kung sino ang mga pasimuno ng fake news at disinformation, di ba? So eto sabi ng isang netizen, ito ay malaking tagumpay, malaking panalo ng ating bansa. Dahil ang totoo niyan, ang mga kababayan natin na nag-iisip ng tama ay pawang lumalaban lahat yan sa fake news. Nilalabanan ang disinformation. Nakakatuwa, magandang balita to. Hindi na to yung tipong katulad nung nangyari kay Badoy na tinago lang niya saglit yung kanyang Facebook account. Alright? Sa tingin ko ay tinanggal talaga ito ni Meta. Etong SMNI News Facebook page. At yun nga, ito po ay inaasahan na rin sigurado netong kampo ni Quiboloy. Dahil nauna na nga po dyan yung kanilang YouTube channel, pati na rin syempre yung kay Quiboloy ng mga social media platforms. So good luck! The Facebook page of SMNI News, the media arm of Pastor Apollo Quiboloy's mega church, the Kingdom of Jesus Christ, has become unavailable. So yun, ibig sabihin ng unavailable, wala na talaga, hindi mahanap. Ulitin ko ah, imposible naman kasing itago. Ano yun, para gumawa ng drama, eksena, para magpapansin? Siguro naman ay hindi, dahil ito ay news organization. So, walang vacation mode ang mga ganitong klaseng pages. Kaya good luck. Nakakatuwa lang. Marami pong mga netizens syempre ang natutuwa dito.